Congressman Toby Tiangco ng Navotas may ibinulgar sa social media at sa mainstream media. Mukha po atang mga kababayan ko, eh, bumabaliktad na ang sikmura ng iilang mga dilis. Ay oo, nagbabaliktaran na ang sikmura ng mga dilis. Sapagkat mga kababayan ko, na kahit kumampi pa ka sa kanila, itong si Zaldy Co at pakinabangan sila nito ni Zaldy Co, mga pakinabangan nila si Zaldy Co, eh wala pa rin magagawa mga kababayan ko. Ang sistema mga kababayan ko, wak pa rin ang pagiging propagator kuno nito ni Zaldy. Kasi hindi talaga pwede mga kababayan ko na paniwalaan si Zaldy Co na kahit bumaliktad pa yan ng 3 beses, 7 beses mga kababayan ko, hindi pa rin magiging presidente si Sara Duterte nyo. Oh, yan ang pinakamasakit mga didilis. Ano nga ba ang iniliwanag ni Congressman Toby Tiangco dito sa ibinahagi niya at talagang nashock ang buong bayan mga kababayan? Ito po mga kababayan ko, kaya tutok po kayo. Connect-connect po ang ating pag-uusapan ngayon mula sa umpisa hanggang sa dulo ng video na to. Mga kababayan, at eto na, di ko na ipagpakait pa to. Eka nga nila, eh mas maaga ng mas mabilis ang mas maaga sa mailap mga kababayan ko. Panoorin niyo ang video na to. Oy, teka lang, ba't nag-post ka dyan?
Naniniwala raw si Congressman Toby Tiangco na walang kinalaman sa issue sa budget si Pangulong Bongbong Marcos. Mismong ang Pangulo pangaraw ang nanita kina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co kaugnay sa sobra-sobra umano nilang pagkuha ng pera mula sa pondo ng gobyerno. Nagbabalik si Tina Panganiban Perez.
Kita mo mga kababayan? Ito maniniwala ako kay Toby Tiangco. Bakit? Lahat kasi ng nangyari kay Toby Tiangco is naniniwala akong totoo. Alam nyo ba si Toby Tiangco, kinagalitan ng mga Pilipino yan noon? Kasi daw mga kababayan, kaya nagagalit ang mga Pilipino kasi daw binabanatan si Martin. Oo! Nagalit ang Pilipino diyan kay Toby kasi binabanatan daw si Martin, gusto daw mag-house speaker. Tapos ngayon, mga kababayan ko, mamukat-mukat na mga Pilipino, mga kapatid, eh si Toby Tiangco pala ang may butihing damdamin na nagsisiwalat ng totoo. O, ngayon mga kababayan ko, kahit ako, binanatan ko yan si Toby Tiangco eh, kasi nagalit din ako eh. Gusto mag-house speaker daw. Yung pala mga kababayan ko, eh pinoprotektahan si presidente nito. Kung di pa kay Toby Tiangco, hindi pa malalaman ni presidente na nagkakamal ng pera itong pinsan niya.
No, tsaka si Zaldy Co. Ngayon, sinita ni Pangulong Bongbong Marcos si Martin Romualdez. According to Congressman Toby Tiangco, nung nag-meeting daw sila. Ano yung pinag-usapan nila, mga kababayan ko? Medyo matindi ho ito. Napanood nyo ho ba itong balita na to? Malamang sa hindi eh. Panoorin nyo.
Nagkwento si Navotas City Representative Toby Tiangco sa kanyang nasaksihan na magkaharap-harap sila ni na Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez.
Ayan! Nagkaharap-harap ha! The word is nagkaharap-harap sila ni Congressman Zaldy Co, ni House Speaker Martin Romualdez noon, at si Toby Tiangco with the President. Okay? This is clear. With the President. So ngayon, pumunta tayo sa sitwasyon nila. For example, mga kababayan ko, si Zaldy Co, si Martin, si President, tapos apat sila, imagine niyo nasa iisang lamesa. Nasa isang lamesa. At ito ang napag-usapan. Pakinggan nyo.
Pag-upo, ang bungad talaga kaagad ng presidente kay Martin is, "Martin, kayo ni Zaldy, ilan bang bahay sa Forbes ang gusto niyong bilhin?
Ayun!
Ilan bang eroplano ang kailangan ninyo?
Uy, naku po! Ilang eroplano?
Ilan bang Ferrari ang gusto nyo?
Ilang Ferrari ang gusto nyo, Martin, ano, ni Martin?
Gaano karaming pera ba ang gusto nyo? Gaano karaming caviar ba ang kaya nyong kainin?"
Naku! Alam mo, maniniwala ako dito eh. Kasi yung pina-verify ko to, nangyari itong usapan na to, alam nyo kung saan? During the campaign period. Nangyari ito, mga kababayan.
Nangyari raw ito noong November 24 ng nakaraang taon pagkatapos ng regular na tanghalian ng kanilang pamilya sa Malacanang.
Okay.
Magpipinsan ng Pangulo, si Romualdez at asawa ni Tiangco.
Doon niya pinagalitan si former Speaker Martin Romualdez. No? At sinabi na kayo ni Zaldy Co, sobra na kayo, kinukuha niyo lahat ng pondo, at wala akong nagagawang flagship projects.
Alam mo, sa totoo lang, ito nakapagtaka eh.
Kasi si Martin noon, pinapasama niya yung mga vlogger sa Bagong Pilipinas. Nakikita ko naman na si Martin noon is meron siyang mga pinag-aaral na estudyante. Totoo naman yon. Meron siyang mga sinusuporta na ganito, projects na ganito, isip, akap. Kumbaga, pagbibigay na pagbibigay na ayuda, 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 ayuda. Kumbaga, binusog niya yung taong bayan sa ayuda, ayuda, ayuda. Tama naman. Pero ang tanong dito mga kababayan ko, besides sa pagiging pagbibigay ng ayuda, is hinahanap ni Pangulong Bongbong Marcos, where is my flagship project? Because President Bongbong Marcos wants na magkaroon tayo ng malaking infrastructure, mga kababayan ko. So sa makatuwid, sinisisi ni Pangulong Bongbong Marcos si Martin, o lamon kayo ng lamon ng pera, Zaldy at Martin, wala ako nagagawang project, anong ginagawa ninyo? O, yun ang ibig sabihin nun mga kababayan ko ng mensahe ni Congressman Toby Tiangco. Sa makatuwid mga kababayan ko, hinahanapan ang hinahanapan ni Presidente. Dapat may flagship project ako. Dapat may ganito ako. Bakit hindi mo binibigay ito, Martin? Ba't pinuputol mo yung pera? Ba't nilalamon yung Zaldy Co? Ay, teka lang. Wait, wait. Mga kababayan ko, may tumatawag. Wait lang, wait lang. Hold a second. Hello, ma'am. Ayun, mga kababayan ko. May special tayong tawag. Si Senator Risa Hontiveros. <laughs> Hindi ko napigilan di sagutin eh. May surprise kami sa inyo. Abangan nyo to sa Bengador. No? Sabay-sabay nilalamon nitong pera ni Martin at ni Zaldy. Ang problema dito mga kababayan ko, marami naiipit na proyekto si Pangulong Bongbong Marcos. So sa makatuwid mga kababayan ko, ang mga hinayupak, lamon ng lamon ng pera. Oo! Mga kababayan, I'm not saying that I'm a part of pinaayudahan ko si Sara Duterte kasi parehas lang sila magnanakaw eh. Pero ang tanong dito, mga kababayan ko, ang tanong dito, mga kababayan, eh ganyan ang ginagawa nila. Sabi dito, ni Tita Joanna Partner Wilfred, investigating ka lang kay Toby Tiangco, bakit mo pinabinabanggit yan? Businessman si Martin, negosyante yan. To be honest, mas mayaman pa si Tita Jo, medyo magkakasaliwa tayo ng pananaw kung pag-uusapan kay Martin. What do you think? Si Martin ng mayaman kaysa kay PBBM?
I think hindi. Kasi kung ikaw Marcos ka, isipin mo, si Marcos na kayang bayaran ng utang ng Pilipinas. Mas maniniwala ka kay Martin na businessman. Yun yung part na yun. Yun yung part na yun eh. Kasi, marami ang mga subscribers natin na hindi alam yung totoo. Sa totoo lang. Minsan binubulag kayo eh. Minsan believe kayo kay Martin, minsan believe kayo kay ganito. Pero tignan mo yung lahat. Let's deep dive to the deepest part. Ganun lang kadali yun. Kasi kung susumamuhin natin lahat, kung titingnan natin lahat, kung titignan mo, kung lahat-lahat ito titignan mo, tignan mo mabuti kung ano nangyayari. Oo, andyan nagpapaaral si Martin estudyante. Nakita ko yun. Oo, andyan nagpapaaral siya ng ganito. Pero ang tinatanong ni Presidente dito, sa totoo lang, is, alam niyo kung ano? Ha? Asan yung flagship project ko? Bakit wala? Ito pa, mga kababayan ko, nagpatotoo. Nagreklamo ang JICA. Muntik pang ma-hold yung tunnel boring ng subway. Eh, diyan ako maniniwala lalo. Kasi meron niyang katotohanan. Ako, sorry to say guys, I am not for Martin Romualdez. My loyalty is na kay Pangulong Bongbong Marcos. If you are Marcos loyalist, sino susuporta mo? Si Martin na nilalaglag si Pangulo o si Pangulo na pinapatulan yung pinsan niya? Doon na lang ako patulan sa pinsan niya, kay Bongbong Marcos ako. 'Di ba? Mga kababayan ko, like I said mga kapatid, pag uwi ni Zaldy Co sa Pilipinas, kapag nakansila ang pasaporte nito, malamang sa malamang ilalaglag nila si PBBM. Tandaan nyo to, yung dalawa na yan ang maglalaglag kay Pangulong Bongbong Marcos. Ididiin nila yan si PBBM. Hindi ako nagbibiro dito. Ngayon pa lamang inuunahan ko na. Dahil kung magkagipitan man, yan dalawa na yan, si Zaldy at si Martin, mga kababayan ko, upusta ako sa inyo mga kababayan. Ang gagawin niyan, isasama nila sa paglubog si Pangulong Marcos. Kaya wala akong tiwala sa mga yon, mga kababayan ko. Ako wala na akong pakialam. Pero ano, wala akong pakialam. Wala akong pakialam sa inyo. Pero bahala na kayo kung ano ang sasabihin nyo. Pero diretso ako, mga kababayan ko. Makikinig ako sa anong gustong mangyari ng presidente ko. Kung hindi nyo presidente si Marcos, maniniwala kayo kay Martin at kay Zaldy. Common sense, mga kababayan. Paano maaaprubahan yung budget ni Zaldy Co, mga kababayan ko, kung, makinig ha, kung hindi alam ni Martin Romualdez? Ho, sabihin nyo si Zaldy Co lang ang pumipirma, walang alam si Martin, kalokohan yun. Di ba?
Yun na eh. <laughs> Ay, nako, lumalabas sa totoo mga hindi Marcos dito. But anyway, mga kababayan ko, pakinggan natin yung sinasabi ni Congressman Tiangco, mga kababayan ko. Ako, may alam ako, but someday I will explain kung bakit.
Sabi ni Tiangco, napag-alaman niya kalaunan na nagalit ang Pangulo dahil nagsumbong daw ang Japan International Cooperation Agency o JICA sa Pangulo na ang counterpart na pondo ng Pilipinas para sa mga proyektong pinapondohan ng JICA ay tinanggal sa pambansang budget.
Ano? Ano masasabi nyo? <laughs> Oh, sino may hawak ng budget ng Pilipinas? Tatanungin ko kayo. Si Zaldy Co o si Speaker? <laughs> Oh my God. Pag ano, unahan ko na kayo. Pag Speaker Martin Romualdez kayo ngayon, hindi na magkakasundo. Yun lang yun. Sorry to say that, kahit kaibigan ko ho kayo, doon ho ako sa Pangulo ko. You know, unahan ko na ho kayong lahat, mga kababayan. Magalit na ho kayo kung magalit sa akin. Kung dito, ayan, no, katulad niyan, proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos na kinontinue natin. Binabanatan natin ng mga Duterte kasi ninakawan ng mga Duterte ang JICA. Tapos ngayon, mga kababayan ko, tatanggalan ng budget. Yung trabaho ng JICA, yung tunnel boring, at yung kung ano-ano mga infrastructure ni Pangulong Bongbong Marcos, ang mangyayari dito, matetenga. Anong kalokohan ng Kongresong ginawa nung panahon ni Martin yan? Martin ka pa rin ba? Kanino ka ba talaga? Kay Bongbong Marcos o kay Martin Romualdez? Kay BBM ako. Ewan ko kung kanino kayo. Yun ang pinaka main point dito. Kaya huwag niyong pagtanggol sa akin. Patunayan muna nila, mga kababayan ko, kung tama yung sinasabi nila.
Nangyari nung nangako si Speaker Martin, former Speaker Martin Romualdez, na kung ano man yung tinanggal na mga flagship projects ay ibabalik sa BICAM. Nung lumabas yung BICAM, nung lumabas yung GAA,
Ayan, GAA, GAA.
noong January, wala yung mga projects na yon.
Oh, patay ka. Sino di magagalit ngayon? Ikaw ang presidente. Inuutusan mo yung pinsan mo na kung na House Speaker, Martin, unahin mo tong proyekto na to. Martin. Shit. Ano? Ano? Matutulad? Ano? Matutulad ba si PBBM? Matutulad ba si PBBM, mga kababayan ko? Doon sa ginawa ng mga Duterte?
To be honest, the President Bongbong Marcos is not an ordinary politician. Hindi siya traditional. Mga kababayan ko, meron siyang own style. Ganun lang kadali.
Naniniwala raw si Tiangco na walang kinalaman ng Pangulo sa anomalya sa budget.
Kasi tama naman talaga eh. Alam mo, inaasam-asam nga to ng iba eh, na makauwi si Zaldy Co eh. To be honest, pag nakauwi si Zaldy Co, nalintikan to si Martin, mga kababayan ko, isasama nila sa Kumunoy si Pangulong Marcos. Idadamay nila to. Pero ewan ko na lang kung sasaluhin yan. Para sa akin, mga kababayan ko, sa laban ni PBBM na ganito, kailangan makulong at dapat may makulong. 'Di ba? Mismong si Zaldy Co na nga nagsabi. 'Di ba? Pinipitik niya na rin si House Speaker Martin. Sabi ni Zaldy Co, from the beginning of his video, ano sabi ni Zaldy? Mga kababayan ko, malinaw. Alam niyo kung ano, mga kababayan ko, makinig kayo sa akin. Alam mo sabi ni Zaldy? Tinawagan siya ni Speaker na wag ka nang umuwi ng Pilipinas. So sa makatuwid, mga kababayan ko, nangyari.
Dahil pinsan niya si former Speaker Martin Romualdez, ang isip ng tao is pro-protection na niya.
Di ba? Yan ang nangyayari.
Kaya siya ay nalagay sa sitwasyon na kailangan niyang patunayan sa mga mamamayan na hindi niya proproteksyonan ang kanyang pinsan at no one is above the law.
Correct, mga kababayan ko. Antayin natin si Ombudsman Remulla.
Dagdag ni Tiangco.
Yung isa pa palang na sinabi niya in front of me is, kayo ni Zaldy, ang dami niyong kinukuha, grabe yung corruption sa House, at alam mo, Martin, wala akong natatanggap dyan. Ang sinasabi ni Martin, wala siyang natanggap. Ang sinasabi ni Zaldy, wala siyang natanggap. Eh silang dalawa ay nagtuturuan eh. Di ba may pera eh? So definitely, isa sa kanila may natanggap. Pero ngayon, pareho silang sinasabi, parehong sinasabi na walang natanggap. Eh saan napunta yung pera?
Hinihingan namin ng reaksyon tungkol dito si Romualdez pero wala pa siyang tugon sa ngayon.
Di ba? Mga kababayan ko. Dito tugon si Martin dyan.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras.
Alam mo ha, ano sa totoo lang, mga kababayan ko, ayan. Alam mo, magkakanda-hati-hati tayo dito eh. Magkakanda-hati-hati tayo dito. Kung kayo, tiwala kayo kay Martin, wala akong problema sa inyo. Pero, kung kayo naniniwala kay Pangulo, pakikinggan nyo ang bawat side na sinasabi ng presidente.
Ako, bahala na. Wala akong pakialam kung banggain ako ng mga vlogger ni Martin na mga binabayaran niya. Basta ako, mga kababayan ko, isa lang ang sasabihin ko. Ang loyalty ko, wala kay Martin Romualdez, na kay Presidente. Magalit na kayo kung magalit sa akin. Diba? Kay President Marcos lang ako magtitiwala. Yun lang yun. Noon, bilib ako dyan kay Martin kasi ganito ang nagagawa niya, pinapakita niya. But, from the words of the Toby Tiangco, because siya ang saksing buhay, na pinatunayan na totoo yung dinner na yon, naniniwala ako. Kasi kung hindi totoo ang sinabi ni Tiangco, kinontra na kagad ng presidente yon. Binanatan na kagad ni Claire yon. Common sense, mga kababayan. Literal, tayo, mga Pilipino, ang kawawa dito. Alam mo, if the politician is masyadong famous and believe na believe ka, sometimes yung mga subscriber natin, kayo po mga naniniwala sa atin, mga taga-suporta ng Pangulo, naniniwala, pag nakita nyo yung taga-suporta, masyado ay nabibilib, nag-overwhelming kayo, mga kababayan ko. At nagagawa nyo na ganito, na-overwhelm kayo. Isa lang po gusto ko sabihin sa inyo, mga kababayan. Isa lang, isa lang. Mga kapatid. Huwag niyong tignan yung panlabas na anyo, tignan nyo yung panloob, kung ano ang ginagawa niya. Mga kababayan ko. Well, to the president, wala akong makitang corruption. Why? Malinis ang kanyang hangarin. Mga kababayan ko. Yun ang rason. Kaya, minsan, hindi tayo magkakaintindihan to, pagtatanggol nyo sa akin si Martin Romualdez. Eh, hindi po yun pwede. Mga kababayan ko, isa lang ang sinasabi ko dito. Mga kababayan, isa lang. Isang-isa lang. Mga kapatid, hindi ako loyal sa pera. Hindi rin ako loyal sa politiko. Pero naniniwala ako sa ginagawa ng Pangulo ko. Pangulo ng Republika ng Pilipinas na inilaban ko noong 2022 at inilaban nating lahat, mga kababayan. Grabe itong nangyayari. Kaya po, lesson. This is a lesson learned. Huwag niyo akong banatan sa social media dahil sa comment section, Martin kayo. Wala akong pake. Sabi ko sa inyo yan. Pag tama, pagtatandaan nyo, pag maganda ang ginagawa ng isang politiko, papalakpakan ko yan dito. Pero pag mali ang ginagawa niyan, babanatan ko yan dito. Tapos ang usapan, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.